Yo, for today's video mga idol, at tayo po ay magluluto ng clams o balisa dito sa amin. <clears throat> Yan po. O bago po tayo magluluto, ihuhugasan muna natin yan. At ibabrush po natin yan isa-isa. O, yan na. At habang tayo ay magbabrush, mag-shoutout muna tayo kay Santiago Junior Amuegas Uniones at sa kanyang mga kasama na Phil Mico Elite XP Hog Feeds and sa Galemax Salto Feeds. Yeah, shout out to you dyan mga idol. Pagkatapos po niya natin ibabrush, atin yung wawaswasan o huhugasan dyan. O. Hugas ng hugas hanggang sa magiging puti yan. <laughs> At pagkatapos natin yung hugasan, at tayo naman ay mangangawat ng kamunggay sa silingan. O yan, mangangawat muna tayo ng malunggay dyan. O ha, at meron pang nanghinguto. <laughs> O, para mabilis, o babaliin na lang. Yan yan. At sa loob na tayo hahagpat o kuhain na tayo sa sagsa, ganon. <laughs> Malunggay talaga pinakamasarap o ingredients nito. At pangalawa ay tangad, ganon. Yung tanglad niyan. O ganyan lang gawin natin sa tanglad ha. Ibabangan lang natin ba? O yan, yan, yan. Ibabangan lang yan. Parang paa ng manok. At yan, luya at sibuyas. Yan po ang ating ingredients ngayon. At saka bitsin, Ajinomoto, Bakeremen. At tapos na po tayo maghiwa ng mga lamas. O yan na po, ilulunod na po natin dyan sa ating clams o balisa o shell. O yan, magluluto na tayo. Yan lang po ang ingredients ha. Tangad, luya, sibuyas, at ano ba, ahos. O yan, bitsin at asin, tubig, anon. <laughs> At ang papatibay ng buhay, malunggay. Yan po. At tatakpan na po natin yan. O. At dahil nabutang na nato tanan ang ato ang ingredients at yan ay luto na at kakain na tayo. Yan. Kain tayo.
Kinalami. Yan, tapos na po tayong kumain at naubos na po yung kanin at meron pa yung ulam. O, lanlanin natin yan. Atong lanlanon na atong sudaan. Wow! Kinalamian jud. Mga untag, samot nagsabaw. Ang sarap-sarap. Kinalamian gid. Ang uban wala ng laman, hagbong na. Hey, yan. Oh, kain tayo. Thanks for watching.